Hello, mga Mars ko! Nandito na naman ulit ang iyong Maring vlogger na feeling sikat at maganda. <laughs> So ayan, ngayong araw pala ay pumunta tayo sa Masbate School of Fisheries para umattend ng second quarter general meeting para malaman natin yung mga concern ng mga teacher at principal sa ating mga anak, kung ano yung gusto nilang ipaabot sa atin. At isa din sa responsibilidad nating mga magulang ay ang makialam at pumunta dito. Hindi lang yung hinahayaan lang natin yung mga anak natin na pumasok. Siyempre, kailangan din mag-attend tayo sa mga meeting-meeting para malaman natin kung ano na yung update sa mga anak natin, di ba? Kasi yung iba, hindi nila alam, yung anak pala nila hindi pumapasok. Ang alam nila pumapasok, yun pala nandun sa mga pasyalan, sa mga date area. So ayan na nga, nandito na kami sa venue kung saan mag mi-meeting. Yung aking batang maliit, ininom agad yung baon niyang Chuckie. So ngayon, oh, marami na ring parents ang nandito. Kalat-kalat kasi kami kasi kanya-kanyang hanap kung saan kami sisilong. Mainit din kasi. So ayan, walang pumapagitna doon, oh, kasi inaabot ng init. So pagkatapos nga ng general meeting ay pumunta na kami sa classroom kasi mag-a-update din si sir. Si sir yung magsasabi kung kumusta na yung mga anak natin, oh, di ba? Magbibigay pa siya ng card tsaka mag-a-award din ng certificate sa ating mga anak na kung sino-sino yung merong with high honor and with high yes honor and with honor. Sa kanila pala, wala namang with highest, hanggang with high and with honors lamang. So I am thankful dahil yung aking anak ay mayroong honor. With honor din siya dahil parang nakakuha ata siya ng 91 ang general average niya. Kaya keep it up, anak. Go, go, go pa. Kaya mo pa yung angatan. Congrats. Tuloy-tuloy mo lang. Love, love, love. Please like, share, and follow. Thank you!